So ngayon mga idol, mayroon akong nabiling portable power jumper. Ito, Stanley. Pang ano to? Kung yung battery mo na sa sasakyan hindi gumana, pwede ito siyang gamitin. Ito, may pang ano siya, pang jumper. So, subukan natin buksan. So, buksan natin, buksan. Saan ba to? Buksan. Mahirap ah. So, ito yung tsura niya mga idol. Ito yung pang negative positive. Ang bigat ah. Nandun sa kabila yung dito sa kabila yung ano, isa. Saan yung negative positive. Ganun. So yung saan ba yung pang charge nito? Kung mag-charge ka. Ito yata. Oh, ito. Ito yung para charger. Kung magloba to, ito yung plug. So wala siyang wire. Kailangan maghanap ka ng extension wire. Yan o. Extension wire yung idikit mo dyan. Takpan muna natin. Saan? So ito yung power. Tingnan mo ito yung battery. Ito yung battery. Kung full ba, kung full, punta na sa green. Pero hindi siya full. Ito yung pang, oh, mayroon siya para pang charger ng mga cellphone, kahit anong device. Ito na. Okay. Mayroon din pala siyang ano, flashlight. Ayos ah. Ay, liso-liso yung flashlight niya. Ano kaya to? So yun. So pwede na gamitin. Kung mag-charge ka, Hanap ka lang ng ganito. Pero may ulo-ulo yun dito eh. Testing natin. Testing natin. Yan nga. Kung kasya ba. Oh, gumana. Kita nyo, gumana. Ayos ah. So ito siguro pang, hindi ko pa alam. Ngayon ko pa to na gamit o na charge. So kung mag-charge ka, kung ma-full, may green na dito. Wala pa. Mga 7 hours daw yung, oh, Mexican lights na. Mag 7 hours daw yung ano nito. So yun lang, yung charger niya, yung anak pala ng extension kasi nakaano siya eh. Nakadikit lang yung dalawang pang saksak niya. So dito yung negative positive para sa papunta sa battery. So ito yata yung gamitin mo pag ano. I-on mo lang yata tapos yun na automatic. So yun lang guys. Bye bye. Para pang charger. On mo to kung mag-charge ka. Yan o. Okay. Bye bye.